Ang alikabok ng labanan ay nanatiling nakalutang sa hangin, nililipad ng malamig na hangin sa kapatagan ng Sekigahara. Mga bangkay ang nakakalat sa buong bukirin, tahimik na paalala ng marahas na labanan na tuluyang nagbago sa kapalaran ng Japan. Si Batang Musashi ay kabilang sa mga sugatan. Ang kanyang kanang braso ay natusok ng sibat ng kaaway at kinaladkad niya ang kanyang sarili sa gitna ng patayan, desperadong sinusubukang makatakas mula sa impyernong iyon. Ang matinding sakit sa kanyang braso ay hindi maipaliwanag, ngunit ang sugat sa kanyang dangal ay mas malala pa. Ang pagkatalo ng kanlurang hukbo, ang pagkabuwag ng kanyang angkan at ang kalituhan tungkol sa kapalaran ng kanyang Panginoon na si Okita Hide ay nag-iwan sa kanya ng lubos na kawalan at pagkalito. Sa tulong ng mga magsasakang kanyang nakasalubong sa daan, nakarating si Musashi sa isang baryo kung saan siya ay nabigyan ng paunang lunas para sa kanyang sugat. Ngunit ang kanyang paggaling ay mabagal at puno ng paghihirap. Dahil wala siyang anumang ari-arian, umasa siya sa awa ng mga hindi kakilala upang mabuhay. Labis na nagdalamhati at nag-iisa, si Musashi ay namalagi sa isang maliit na kubo sa gilid ng baryo. Ang kalungkutan at pagkainip ang naging pinakamatinding kalaban niya. Habang unti-unting gumagaling ang kanyang katawan, ang kanyang isipan ay pinahirapan ng kawalang kasiguraduhan at mga tanong. Ano na ang gagawin niya ngayon? Ano ang kanyang lugar sa Japan na pinamumunuan na ng Tokugawa? Ang espada na dati simbolo ng kanyang mga ambisyon para sa kaluwalhatian ay naging sagisag ng sakit ng pagkatalo at kawalang kasiguraduhan ng hinaharap. Napagtanto ni Musashi na siya ay nasa isang sangandaan, walang malinaw na daan kung saan dapat pumunta. Ngunit ang apoy na nagningas sa kanyang puso mula pagkabata ay hindi tuluyang nawala. Napilitang harapin ang mga pagsubok at humanap ng bagong layunin. Nagsimula si Musashi sa isang masidhing panahon ng pagpapabuti sa sarili. Sa mga araw at gabi ng kanyang paggaling, inialay ni Musashi ang kanyang oras sa pagpapalakas ng kanyang katawan at isipan. Nagpraktis siya ng mga teknik sa paghinga at pagmumuni-muni na natutunan mula sa kanyang mongheng tiyuhin upang palakasin ang kanyang espiritu at kontrolin ang kanyang matinding galit.
Pinag-aralan din ni Musashi ang estratehiyang militar at pilosopiya upang maunawaan ang mga sanhi ng pagkatalo sa Sekigahara at matuto mula sa mga nakaraang pagkakamali. Nilamon niya ang mga aklat tungkol sa kasaysayan, mga taktika ng digmaan at karunungan mula sa mga pantas tulad nina Confucius at Lao Tzu sa paghahanap ng kaalaman at inspirasyon upang hugisin ang kanyang hinaharap. Ngunit ang espada ay patuloy na tinatawag siya. Alam ni Musashi na ang martial arts ay mahalagang bahagi ng kanyang pagkatao at kailangang makahanap siya ng bagong paraan upang maipahayag ang sarili sa pamamagitan nito. Patuloy siyang nagsanay ng walang humpay, sinubukan ang mga bagong teknik at binuo ang sarili niyang estilo, mas malambot, mas intuitive at akma sa iba't ibang sitwasyon. Natuto siyang gamitin ang kanyang katawan bilang sandata, pinaghalo ang liksi, lakas, at katumpakan sa kanyang mga galaw. Natuklasan niya ang kahalagahan ng tamang tiyempo, pagmamasid, at pag-unawa sa kilos ng kalaban. Natuklasan din niya na ang mahahabang paglalakad sa kabundukan at kagubatan ng Japan ay mahalagang bahagi ng kanyang pagsasanay. Sa kalikasan, natagpuan ni Musashi ang panloob na kapayapaan at inspirasyon upang kumonekta sa kanyang intuisyon at pinuhin ang kanyang kakayahan bilang isang samurai. Matapos ang panahon ng paglalakbay at pagpapabuti sa sarili, si Musashi ay nagbago. Ang pisikal at emosyonal na mga pilat mula sa Sekigahara ay naging paalala ng kanyang katatagan at determinasyon. Lumabas siya bilang isang mas mature na mandirigma, parehong disiplinado at may malalim na kamalayan sa kanyang lakas. Ngayon, pinanday ng pagdurusa at pagmumuni-muni, handa na ang kanyang espada na magamit para sa isang bagong layunin, ang pagsulong sa teknikal na kasanayan at ang paglikha ng isang pamana na magpapakilala sa kanya bilang walang kamatayan. Sa mga maringal na templo at mapayapang hardin, ang sinaunang kabisera ng Kyoto ay isa ring buhay na sentro ng kultura at martial arts. Ilang mga paaralan ng fencing, bawat isa'y may sariling tradisyon at teknika ang naglalaban para sa prestihiyo at mga mag-aaral na lumilikha ng masaganang kapaligiran para sa kompetisyon at pag-abot sa kahusayan sa paggamit ng espada. Sa gitna ng mga tunggaliang ito, isang pangalan ang umalingawngaw sa mga daan at dojo, Miyamoto Musashi.
Ang twenty-one taong gulang na naglalakbay na samurai ay kakarating lamang sa kabisera, sabik na hamunin ng pinakamagagaling na mandirigma, hindi lang upang mapahusay ang kanyang sining, kundi upang patunayan ang kanyang reputasyon bilang isang mandirigmang hindi matatalo. Ang pangunahing target ni Musashi ay ang paaralan ng Yoshioka, isa sa mga pinakamaprestihiyo at pinakaimpluwensyal sa Kyoto, na pinamumunuan ni Master Yoshioka Seijuro, isang sikat na mandirigma na kilala sa kanyang walang bahid na teknika at hindi matatalong presensya. Si Seijuro, na nagmula sa mahabang linya ng mga tagapagturo ng samurai at kilala sa kanyang pagsasanay sa pagtitig, isang anyo ng meditasyon na nagpapatalas ng kanyang focus at pananaw, ay ang perpektong hamon para kay Musashi. Nais ni Musashi na hindi lamang talunin si Seijuro sa labanan, kundi pati na rin lampasan ang tradisyon at bigat ng kasaysayang kinakatawan ng paaralan ng Yoshioka. Sa kanyang pagkamataas at pagiging mapangahas, nagpadala si Musashi ng liham kay Seijuro, nag-aalok ng isang pampublikong duelo upang ikumpara ang mga teknika. Tinanggap ang hamon at ang napiling lugar ay ang bukirin malapit sa templo ng Rendaiji sa labas ng Kyoto. Sa itinakdang araw, dumating si Seijuro sa larangan ng labanan, suot ang kanyang walang kapintasan na kasuotan at sinamahan ng kanyang mga disipulo. Taglay niya ang autoridad at kumpiyansa, bunga ng mga taon ng pagsasanay at ng kamalayang may ganap siyang kontrol sa kanyang sining. Ngunit si Musashi ay lubhang huli para sa duelo at si Seijuro ay naghintay sa kanya ng may matinding pagkabagot at galit. Sa wakas ay dumating si Musashi, bitbit ang kanyang kahoy na espada at nakasuot ng pangkaraniwang kasuotan na hindi bagay sa ganong klase ng duelo. Mabilis niyang sinuri ang paligid at ang asal ng kanyang kalaban. Alam ni Musashi na ang init ng ulo ni Seijuro ang magiging pinakamalakas niyang sandata dahil sadyang huli siyang dumating upang guluhin ang kanyang kalaban. Nang sa wakas ay nagsimula na ang duelo, galit na galit si Seijuro, itinapon ang kanyang bokuto at hinugot ang kanyang katana. Nais niyang patayin ang bastos na Ronin. Si Seijuro ay sumugod ng buong lakas, tulad ng isang tigre. Ngunit si Musashi, gamit ang liksi ng isang pusa, ay mabilis na nakailag. Nahulaan na niya ang magiging reaksyon ni Seijuro at ginamit ang galit nito bilang sandata laban sa kanya. Sa isang tumpak at makapangyarihang hampas, tinamaan ni Musashi ang kaliwang balikat ni Seijuro. Ang epekto ng bokken ay napakalakas. Nagdulot ng matinding sakit at pansamantalang pagkaparalisa sa braso ng samurai.
Sa pagkabigla at kahihiyan, bumagsak si Seijuro sa lupa, wala nang lakas upang ipagpatuloy ang laban. Ang mga nanonood na hindi makapaniwala ay nasaksihan ang pagbagsak ng dakilang maestro ng Yoshioka sa harap ng isang naglalakbay na samurai at ang kanyang simpleng kahoy na espada. Kung ginamit ni Musashi ang kanyang talim, tiyak na patay na si Seijuro. Lubos na nalugmok sa pagkatalo at hindi magamit ang kanyang braso, iniwan ni Seijuro ang paaralan ng Yoshioka at nagretiro sa isang monasteryo ng Budismo. Naghahanap ng bagong layunin sa kanyang buhay sa katahimikan at espiritualidad. Ang panahon ni Yoshioka Seijuro, ang dakilang Kenpo, ay nagtapos na. Ang tagumpay ni Musashi ay kumalat sa buong Kyoto na nagtatatag ng kanyang reputasyon bilang isang kahangahangang duelist. Ngunit ang galit ng mga kapatid ni Yoshioka na uhaw sa paghihiganti ay magdadala sa naglalakbay na samurai sa isang bago at mapanganib na labanan, susubukin ang kanyang mga hangganan at huhubugin ang alamat na magpapabuhay sa kanya magpakailanman.